Pulis na-track ang cellphone ng isang nakidnap na babae na nakalock sa loob ng trunk ng sarili niyang kotse. Hinahanap ng LAPD ang dalawang suspect na pinaniniwalaan nilang sangkot sa pagkidnap ng isang babae mula sa East Los Angeles noong Lunes. Sinabi ng mga babae sa mga investigador na kinidnap siya ng dalawang Hispanic na lalaki at kinulong siya sa trunk ng kanyang SUV. Kahit na nakatali ang kanyang kamay at paa, nagawa pa rin niyang tumawag sa 911. Rumispondi ang California Highway Patrol officer sa eksena. Na-track nila ang babae sa pamamagitan ng GPS sa kanyang iPhone. Ang babae natagpuan sa The 10 Freeway malapit sa Pomona. Niligtas ng mga police officers ang babae mula sa trunk ng sasakyan at dinala ito sa malapit na ospital kung saan siya ay nagamot at nai-release. Nang nadiskubre ng LAPD na ang biktima ay nai-report bilang missing person, ay sinakop na nila ang investigasyon. Ayon sa mga investigador, sinabi ng biktima na kilala niya ang kanyang mga attackers.